Binisita ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga nasugatang sundalo matapos ang pambobomba ng Chinese Coast Guard ng water cannon sa resupplying bore ng Unaizah May 4 noong Sabado. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nakabalot pa ng benda ang mga tinahing sugat sa bahagi ng mata at ulo ng tatlong tauhan ng Philippine Navy. Kabilang sila sa mga sakay ng resupply boat na Unaizah May 4 nitong Sabado. Ilang beses silang binomba ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard sa kasagsagan ng rotation and reprovision o RORE mission sa Ayungin Shoal. Nakakonfine sila sa AFP Western Command Hospital sa Puerto Princesa, Palawan. Binisita sila kahapon ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Dito sila ginawaran ng medalya bilang pagpupugay sa kanilang kabayanihan.
Magpagaling kayo, ha? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Huwag manghina ang loob ninyo dahil nandito naman kami lahat na sumusuporta sa inyo. And salamat sa serbisyo ninyo.
Ginawaran din ng parangal ang iba pang sundalong lumahok sa RORE Mission noong March 5 at 23. Aminado ang mga sundalo na delikado ang ibinugang water cannon ng China dahil sa lakas ay muntikan silang mahulog mula sa resupply boat. Gayunman, hindi pa rin magpapatinag ang mga sundalo. Buong tapang pa rin silang sasabak sa mga misyon sa BRP Sierra Madre.
Trabaho, part ng trabaho namin. Hindi tayo pwede matakot yung supportive naman yung mga family namin kasi naintindihan naman yung serbisyo namin.
Muling tiniyak ng AFP na magpapatuloy ang mga RORE mission.
At ang mga nakatao po dito ay mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines. So it is our duty to continue bringing supplies to them, to sustain them in their operations, and to make sure that their morale, their welfare, no, is taken care of. Ngayon, nag-uusap po kami ng Coast Guard, ng Philippine Navy, ng BFAR at ng iba pang mga ahensya ng gobyerno upang magtulong-tulong kami kung paano natin gagawin yung mga susunod na mga resupply missions such that maiwasan natin yung mga ganitong insidente na merong nasusugatan, no?
Unacceptable na tumigil ang resupply and rotation ng personnel doon. So there are a lot of options, there are a lot of course of actions that are available to us.
Dagdag ng AFP, nakahanda sila sa anumang posibleng senaryo kung lalong uminit ang tensyon sa West Philippine Sea.
We're ready for that, kung ano man yung gagawin nila.
Our troops on the ground, whatever yung ating tropa sa Sierra Madre and those performing RORE mission are all prepared for that, the worst case scenario. We're ready for that.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.